Kapamilya hunk actor Elyson de Dios masaya sa sunod-sunod na proyektong natatanggap. Say naman ito sa pagkakaship sa kanila ng Pinoy Big Brother Gen 11 graduate na si Kolette Madelo, alamin. At ibinahagi din ng hunk actor kung bakit thankful siya sa kaibigang si Gerald Anderson. Ang detalye dito sa Joy Hot Exclusives.
Ako na ngayon nasaktan? Ako pa yung may problema?
Mula nang magbalik showbiz matapos itong magpahinga noon, tila mas naging maayos ang naging takbo ng karera ng hunk actor na si Elyson de Dios. Ano ang masasabi niya sa sunod-sunod na mga proyektong ipinagkakatiwala sa kanya ngayon?
Ang masasabi ko lang ay thank you po sa mga producers, sa mga directors na patient enough to work with me. Dahil nga, ayun, I'll give 100% po sa inyo. Yun yung maaasahan niyo sa akin. And blessed. I'm super blessed this year. So, thank you, God.
Sa katatapos lamang na series na kinabibilangan nito ang Sins of the Father, tila may nabuong love team, kasama ang Pinoy Big Brother Gen 11 star na si Kolette Madelo. Paano ito nagsimula at ano ang lagay nila ngayon?
Well, I'm so happy kasi sobrang comfortable ko kay Kolette. And super happy din kasi the supporters ni Kolette ay nagsusuporta na din sa career ko. And that's very, very nakataba ng puso ko. And ayun, masasabi ko lang doon ay I'll take care of Kolette.
Kita din naman sa social media na naging malapit na magkakaibigan sila ng aktor na si Gerald Anderson. Paano siya ginagabayan ni Gerald at ano ang mga payo nito sa kanya?
He's the kuya that I never had. He's very hands-on sa amin. Mga kami ni Argel, pagdating sa workout, andun siya and go hard siya. Go hard siya sa workout and go hard din siya sa life. Ang in-advise lang niya is, pag nasa momentum na kayo, don't stop. Huwag kayong huminto.
At yun na muna ang mga pinaka-latest na ganap sa mundo ng showbiz. Ako nga po ang nag-iisang resident kaarangkada ninyo pagdating sa mga hottest and exclusive ganap sa mga paborito niyong artista. Ang nag-iisang beshi ng bayan para sa Jai Hot Exclusives. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Jai!